Ito yung sinasabi ko, hieroglyphics. Matagal ko nang nakuha to. Siguro mga mag-aanim na buwan na to. Kaso hindi ko pa nabebenta eh. Hindi siya kilala kasi ng mga ibang kolektor dito eh. San Jose Sharks to. Ayan o, Chef John. Ayan yung translation niya sa hieroglyphics. Ayan o. Tag niya, American Needle. Vintage ano siya, inspired. Tama, LA Dodgers. Ito yung sinuot ko kanina, Dallas Cowboys. Iba-ibang team yan. Ito, New York Yankees. New York Yankees yan. Tapos ito naman, Redskins. Redskin yan, Washington Redskin. Oakland Athletics. Hindi ko pa kasi nahulma. Yung iba nahulma ko. Ito, Houston Oilers. Yan. Yan yung colorway niya. NHL naman yan pag ganyan. Yung ganyan team, NHL, National Hockey League sa US. Ito naman, Los Angeles Rams, NFL, National Football League. US din. Puro US to. Detroit Lions. Yan. Ayan, puno ng pusa. Ulang yan dumikit. Natanggal ko naman yan. Colorado Rockies. Major League Baseball naman yan. Yung team na yan. Isa pa. Ito pa oh. Isa pa ulit na Washington Redskin. Florida Marlins, NLB, MLB ulit. Tapos Philadelphia Phillies. Yun yung mga ano ko. Tawag dun. Hieroglyphics ko. Nakilala kasi itong hat na to dahil sa Raiders na brand na ganito. Yung Raiders na team. Pero yung pang-collection ko yun, tinabi ko talaga yun. Si Eazy-E nagsuot noon, member ng NWA. Yung kagrupo ni Ice Cube. Panahon pa ng 1980s. 1990s ata yun. Ito naman yung Sox. Ayun o. Chicago White Sox. MLB din. Major League Baseball.